Bigyan kita ng idea magkano ang mga bilihin dito sa Canada para kung sakali na lumipat ka dito, magtrabaho dito, or dito ka mag-aral, may idea ka na, di ba, Kaberks? Tara, nood na! Nagpunta nga pala kami ni Angelo dito sa Costco. Gusto ko kasi bumili ng mga prutas. Nagyayaya kasi si Ana at saka si Arvin na mag-camping daw kami. Kaya gusto kong bumili ng maraming prutas para yun ang kakainin natin habang nasa camping tayo. Diyan lang kayo, mga kaberks. Isi-share ko sa inyo kung magkano ang mga presyo at saka ano ang mga mabibili dito sa Costco at kung ano ang Costco. Kaya tara, sumama ka. Mag-grocery tayo ng konti. Prutas lang para sa araw na to. Salmon fillet, mga kaberks. Masarap to. Magkano ang isang pack? 27.99. Pero depende rin sa bigat yan. $36 pala ang isang kilo. So itong isang pack na to, $41 na. So kayo nang bahala kung bibili kayo o hindi. Yung mga ganitong steak na salmon, $29 ang tatlong piraso. Samantalang sa Alaska, namamatay lang ang mga salmon. Grabe. Ganito, tilapia to. Alam nyo ba yon? Mahal din yan. Magkano yan? Almost $30 ang tilapia fillet. Ang dami niya mga yan dito. Magsasawa ka sa mga isda. Medyo pricey nga lang pero ganun talaga. Dito naman tayo ngayon sa baka. Ang ganitong isang whole bag ng beef tenderloin, magkano tong ganito? $170 ang ganyang kadami. Kung gusto niyo naman, yung mga cut-cut na rito na New York steak, $70 naman yung ganito karami, apat na piraso. So kayo na bahala kung bibili kayo o hindi. Kung kukumputin nyo, mahal talaga. Lahat ng mga item, lahat ng mga mabibili kasi talaga ngayon, sobrang mahal na. Dito naman tayo ngayon sa mga seafoods. Yung luto na lobster, $60. Ilang piraso tong lobster na to? Tatlong piraso, dalawang piraso. Eh yung mga crabs naman na ganito, magkano yung crabs? Dalawang piraso ng crabs. Ang dalawang piraso is $40. $20 ang isang alimango, no? Tapos ito yung mga galamay na, saka yung laman ng alimango for $43. Wow! Kung gusto nyo naman ng mga sugpo or mga hipon, marami rin sila ritong binibenta. Ito mga luto na, pero magkano nga ba tong ganto kadami? $23 ang ganyang kadami ng hipon. So meron sila rito mga hilaw pa. Ito naman mga hilaw, magkano ba to? Same, $23 din. May ulo pa at saka may shells. Meron din sila rito yung mga wala ng ulo. Same, $23 pa rin. So ikaw na bahalang mamili kung anong gagamitin mo. And then dito naman sa mga chicken nila, tignan naman natin to mga chicken legs. Yun, $18 to $19, no? Itong mga chicken legs medyo mura, no? Ang chicken at saka pork dito talaga sa Canada, mura yan. Pero pagdating na sa beef, vegetables, seafoods, fruits, mahal na talaga yung mga ganyang klase ng mga paninda nila. Pero yung pork at saka yung chicken, yan kahit papano mabibili natin kasi swak na swak sa budget natin yung mga yan.
<laughs> Yung dalawang buong pork ribs, magkano nga ba? $27 yan. Ito naman yung mga split ribs, $24 naman ang bawat isang pack niyan. At meron din sila rito mga pork bellies. Ang pork belly naman nila, magkano nga ba to? Nandito sa gilid, tignan natin. Yun, $28 naman yung pork belly, ganyan kadami. Nagche-check lang ako ng mga prices, hindi ko alam, ganyan na pala karami yung mga nabili ko. Kita nyo naman mga kaberks, ang dami ko na palang nabili. Nabudol na naman ako ng Costco. Kita nyo yung mga nabili natin, may whole chicken, may mga kape, may creamer, may basta kung ano-ano. Ang balak ko kasi lahat ng mga binili natin na yan, ipapadala natin yan, ipapapackage natin yan, balikbayan box pauwi ng Pilipinas. At gaya nga ng nasabi ko sa inyo nung una tayong magpadala ng box na na-vlog natin, unti-unti lang tayong bumibili ng mga items pa isa-isa pag may sale o kaya may pera tayo ng konti. Iipunin lang muna natin sa bahay pag marami na at saka natin ilalagay sabay-sabay sa isang box, sa isang balikbayan box para ipadala sa Pilipinas. Lahat meron tayo, sabon, toothpaste, kape, lahat yan. Isa-isahin natin yan para kahit papaano meron tayong mga imported na items pasalubong sa Pilipinas or pabalikbayan sa Pilipinas. Kasi alam nyo na mga Pilipino, tayong mga Pilipino, pag meron tayong naamoy na imported, talagang masaya na tayo kaagad. Magkano na naman kaya aabutin tong babayaran ko? Mukhang nabudol na ako ng Costco, nabudol pa ako ni Angelo ah. <laughs> Anyway, ganun talaga. Basta yung mga items na yan, ipapabox natin yan pauwi ng Pilipinas. Para kahit papaano eh, yung mga mahal natin sa buhay, makatikim naman kung ano mga kinakain natin dito sa abroad. Saka kaberks, kapag OFW ka na nandito sa ibang bansa, pag nagpadala ka ng balikbayan box sa Pilipinas, iba talaga yung pakiramdam mo. Napakasarap sa pakiramdam yung maabutan mo ng konting biyaya yung pamilya mo sa Pilipinas. Yung ma-share mo yung mga produkto na meron dito sa ibang bansa. At desisyon namin mag-ama na magpadala ng mga bagahe ngayong buwan para sa kanila. So magkano nga pala inabot ng ating mga pinamili? Kulang-kulang $300 para sa, yun lang ah, yung mga pinamili natin na yun, kukunti lang yun, pero ganun nakamahal kaagad. Kaninang kapapasok lang namin ni Angelo sa Costco, ang ganda ng weather. Talagang kitang-kita mo kulay blue yung langit. Aba, naggrocery lang naman kami, paglabas namin, ganito na kaagad yung weather, ang lakas ng hangin at saka ang dilim na. Pumapatak-patak na nga yung ulan dito sa area namin. Welcome to Calgary talaga. Dito sa Calgary, ganito talaga yung weather eh. Maliwanag, tapos biglang didilim, tapos biglang liliwanag ulit, tapos biglang mag-hail, biglang mag-snow ng konti. Eh, ang kita nyo naman kung gaano kadilim mga kaberks, oh, di ba? Kaya naman dali-dali na namin inilagay itong aming mga pinamili dito sa likod ng sasakyan. Sa dami ng nakalagay dito sa likod, halos hindi na nga magkasya. Meron pa akong cooler at meron pa akong mga bag nandito sa likod lahat. O sige na mga kaberks, hanggang dito na lang muna yung aming vlog at magbibiyahe pa kami pauwi ng bahay. Sana hindi umulan ng malakas at walang kidlat para naman makauwi kami ng maayos. Maraming maraming salamat po pala sa inyong panonood, pagsuporta at pagmamahal kay Chris Kusinero at Angelo, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna.